Tara guys, kakain tayo dito sa may Legendary Margaritas. Yan guys, oh. Yan. Legendary Margaritas.
Ito na lang din. Ha? Ito din daw kay Clyde. Si Ma daw, ano daw gusto niya, yung isda daw.
Ito, ito. Seed kayo. Parang seafood siya.
Ito yung sa akin. Ayan, oh. Yan ang sa akin.
Nasa EDSA.
Nasa EDSA.
Gumaganyan pa ako.
Wow.
Thank you.
Wow.
Lagyan niyo ng face kasi pag dumating yung pagkain niyo, wala nang lalagyan. Same to your ribs, apat. Sa inyo. Laki pala ng banana. Laki pala ng banana. Kaya yung sa'yo, pero wala ka nang paglalagyan. Ito, bilhin na natin
Ito dyan sa ano, dyan oh, pwede mag, ano.
Nilangaw.
Sinabi pa niya sa vlog na lang.
Bayaan mo na. Hindi talaga ano eh. Masyadong malaki yung mall, kaya maraming nakakapasok na ano.
Saan yung tinidor ko?
Pero sa'yo sauce, may sauce kaya
Ganyan lang, kamay lang po.
Sauce. Wala na, ito na yun.
Wala akong ano doon. Kagaya
Sa ano?
Kenny Roger.
<laughs> Rock? Sarap.
Kenny Roger.
Tanong mo kay Miss pagbalik.
Ang sarap. Ang sarap.
Ay, tabi mo na kay Lodini yung isa.
Ang sarap. Ang sarap.
Tsaka ito. Tsaka ito. Sama natin yung langaw. Hindi naman dumadapo eh, dumadaan lang.
Kasama ko ba yun?
<laughs> Parang eroplano, dumadaan lang.
Sabi mo 2 minutes lang.
Sabay ka.
Bakit ang idea mo? Kaya rin kapag nagra-ride.
Pwede sa ano, pwede sa e-bike, pwede sa
Sasakyan. Sasakyan.
motor lang ata. Ano kaya yung tapos ko na lang gusto mong kunin. Nilagay ko.
Tanong order ka naman ng ano. Texas fried
Eh, thank you, ma'am. Thank you po.
regular. Laki ng shrimp.
Ah, ano? Ay, ano ba nag-iingat?
Ganyan na ganyan sa Netflix eh. Napanood ko eh.
Maraming nagkakamali sa ganyan eh. Yung mga iba, bata pa nga eh. Ganyan ba, matatapos na yung video ko. Ngayon pala napindot ko. Nagisa niya na lahat-lahat. Hindi niya na matandaan kung ano yung pinaglalagay niya dun sa ano.
Ano yun? Calamari.
Ay!
May bawang pa mamaya gabi na yun.
Sabi 2 minutes lang. Oh.
Hindi ka na umorder doon.
Kaya nga eh.
Kahit abot na ako ng
Hindi na balatan.
Tapon na po.
Ito na nga yung
Alay do. Like,
Balik.
Ito, pero ano to?
fish pa more. Fish.
Parang naiipon. Tama.
Hindi parang kanina. Iba siya?
Uuwi ko to ah.
Sige.
Uuwi ko.
Parang wala na yan.
Kahit lumpia.
Ba yan? Hindi ko pwede yung buto.
Kaya ano sa akin yun? Sarap yung ganun. Kay Pablo. Pablo.
Ano yun?
Sa Paloob.
Ganito?
Hindi yung ano, hindi, parang ganito. Nasa kulang-kulang 200.
Ano 200?
Pablo na gano'n.
200.
Ganyan nga.
200 pesos?
Mura lang. Ito per kilo kaso laging walang water.
Ano yung mga gulay o kinakain?
Ay, balat ang nakuha mo.
Yata po.
Hindi, ano yan? Ay, opposite.
Yung Thursday nasa Agno.
Na Thursday?
Yung Thursday.
Nung Thursday? Last Thursday? Ilan libre?
Ha?
Ilan libre?
Yung mga ano, celebrant ng December hanggang
Sige, ita-chat ko nga. Hindi mo ba siya friend?
Sa panahon para saan yung ano? Lemon.
Ikaw, sa ano?
Dito ba yung nilalagay?
Hello, Jay. Sino daw bibili ng Bella?
Meron na doon.
Ah, sige. Salamat ha. Pasensya ka na libre balot lang. Pero kung papalitan niyo, meron na kayo dyan. Salamat ha.
Ako. Hindi na kailangan mag-away.
Hindi na kailangan mag-away.
Ito, sawsaw mo, ang sarap.
Malambot lang yung pusit eh, no? Malambot. Ah, sariwa yung ano nila isda. Yung tuna nila sariwa.
Pwede ba yun? Ako ba yung
Okay.
Busog na ako. Fish.
Da. Oh my God. Puputol. Yan ang favorite ni Duterte. Ng ating ay, mali, mali.
Yan.
<laughs> Mali. <laughs> Paborito ng ating mahal na presidente, Tatay Digong.
Favorite ni Duterte. Nalaglag sa...
Nalaglag na yung binaglag niya.
Isda.
Naglag.
Yan.
Kasi naman pala niya ano
Sabi ko, paborito ni Tatay Digong yan.
Saka Coke. Saka Coke.
Hindi nga naman.
Saka Coke.
Hanggang sa pagkain ko sa labas, naalala ko si Tatay Digong.
Nangingin ako kay Digong, di binigyan.
Guys, kain tayo tinapay.
Dalhin mo na nga sa
May libreng tinapay dito, guys. Punta kayo dito sa may Texas. Texas Roadhouse. Libreng tinapay. Pag naubos, bibigyan ka uli. Kaya huwag ka munang umorder para mabusog na kayo. Konti na lang order. Yan guys, oh. Libreng bread. Mas mainit pa. Bago kami kumain, nabusog na po kami sa kakakain ng bread. Tapos may libreng palaman, peanut. Peanut butter.
Butter. Butter lang.
Bago ka kumain, busog ka na. Kasi ang dami mo na nakain na bread.
Saka mani.
<laughs> Hindi daw siya naniniwala. Guys, ang daming tao. Ayun guys, doon, oh. Kikita ko sa inyo yung mga tao doon. Ayun. Daming tao. Dito to guys, sa may Trinoma. Sarap. Texas Roadhouse. Nabusog na kami. Kasi dami namin tinapay na libre. May libreng tinapay. Ang sarap. Bagong luto. May palaman na butter.
Paulit-ulit.
Laila, kunin mo nga yung tinapay. Papakita ko. Yung tinapay. Oh guys, oh, yung tinapay na libre. Yan, may libreng ano, peanut butter. Yan, pagbibigyan ka, apat na piraso. Pag naubos nyo, another na naman, bibigyan na naman kayo. Hanggat hindi dumadating order nyo, kain lang po kayo ng kain ng tinapay. Kaya nabusog na po kami. Yan guys. Oh. Yan yung guys, yan, oh, halos hindi na namin magalaw yung ibang pagkain namin kasi nabusog na po kami sa tinapay na libre.
Ano ba yan?
Guys, oh. Ang daming tao guys yan. Ang daming kumakain. Kasi ang sarap ng pagkain nila dito guys. May seafoods, may ano, ribs. Yung ribs napakalambot. Sobrang lambot ng ribs guys. Ang sarap. Hindi siya taba. Masarap po yung mga litid-litid niya. Ang lambot, ang sarap.
Alin yung take out natin? Ayan. Ito na lang kumain. Okay na. Balikan ko yung take out.